Naramdaman mo na ba na may isang makapangyarihang bagay na unti-unting binubuo sa likod ng mga pangyayari na tila naghihintay lamang ng tamang sandali upang sumabog? Taurus, tahimik na hinahabi ng uniberso ang isang obra para sa iyo. At ngayon, malapit nang dumating ang iyong sandali. Matapos ang mga buwan, maging mga tao ng tahimik na pakikipaglaban at walang sawang pagtitiyaga, isang makapangyarihang pagbabago ang nagsisimula ng gumalaw. Hindi lang ito basta swerte. Ito ay kapalaran, ang iyong kapalaran. Paparating na ang isang jackpot na magbabago ng takbo ng iyong buhay magpakailanman. Manatili ka lang dahil ang mga palatandaan ay nasa paligid mo na. Pabulong na nagsasabing mas malapit na ang iyong tagumpay kaysa sa iyong inaakala. Maligayang pagdating, Taurus, sa isang paglalakbay na hindi mo pa kailanman naranasan noon. Sa kaibuturan ng iyong puso, palagi mong alam na ikaw ay itinakdang para sa isang bagay na higit pa. Isang tagumpay na maggagantimpala sa iyong tahimik na lakas at walang hanggang pagtitiyaga. Ngayon, sinasagot na ng uniberso ang iyong mga tahimik na panalangin. Isang makapangyarihang pagbabago sa kosmos ang kasalukuyang nangyayari at ikaw, mahal na Taurus, ang nasa pinakasentro nito. Hindi lang ito basta isang masuwerteng pagkakataon. Isa itong banal na pagtatakdang maingat na hinabi sa mismong tela ng iyong kapalaran. Ang mga enerhiya sa paligid mo ay kumikilos at umaayon upang buksan ang mga pintuang inakala mong isinara na magpakailanman. Sa videong ito, sisilipin natin ng malaliman kung ano ang ibig sabihin ng pagbabagong kosmiko na ito para sa iyo, kung paano mo makikilala ang mga palatandaan ng nalalapit mong jackpot moment, at ang pinakamahalaga, kung paano ka makakapasok sa kasaganahan na matagal nang nakalaan para sa iyo. Manatiling nakatutok dahil mas malakas kaysa dati ang pagtawag ng iyong kapalaran. Ang kapangyarihan ng mga kosmikong pagbabago. Naranasan mo na bang tumayo sa gilid ng isang bangin? Ramdam ang hindi nakikitang paghila ng hangin sa iyong katawan? Hindi mo man ito nakikita, pero dama mo ang hindi mapapantayang lakas nito. Ganyan eksakto kung paano gumagana ang mga kosmikong pagbabago. Sila ang mga di nakikitang hangin ng uniberso. Inililipat ang mga enerhiya, tao, at mga oportunidad sa tamang lugar. Matagal bago pa natin mapansin ang mga epekto nito. Hindi basta-basta nangyayari ang mga pagbabagong ito. Bahagi sila ng isang dakila at banal na koreograpiya, idinisenyo upang gisingin ang isang bagay sa ating kalooban at akayin tayo patungo sa ating kapalaran. Para sa iyo, Taurus, matagal nang pinaghandaan ang mga pagbabagong ito. Marahil naramdaman mo na ang mga sandali ng matinding pagkadismaya, mga biglaang pagbabago na tila walang saysay, o mga panahon kung kailan tila nakatigil ang lahat.
Hindi ito parusa. Ito ay paghahanda. Isipin mo ang isang magsasakang nagtatanim ng binhi. Sa loob ng maraming buwan, walang nakikitang palatandaan ng paglago. Ngunit sa ilalim ng lupa, isang himala ang nangyayari. Lumalalim ang mga ugat. Pinapatatag ang halaman para sa sandaling ito'y sumibol at abutin ang langit. Ganito rin ang nangyayari sa iyong buhay, Taurus. Ang partikular na kosmikong pagbabagong ito ay bihira. Para itong banayad na pag-ikot ng isang napakalaking gulong sa kalawakan, at kapag ito'y tuluyang pumasok sa tamang posisyon, mabubuksan nito ang mga pintuang matagal nang nakasara. Parang ang uniberso mismo ay huminto sa paghinga. Naghihintay ng tamang sandali upang ilabas ang isang pag-ulan ng mga biyaya na diretso sa iyong buhay. Ngunit tandaan, hindi basta ipinapasa ng mga kosmikong pagbabago ang tagumpay. Lumikha sila ng mga kondisyon para sa tagumpay, mga bagong oportunidad, hindi inaasahang pagkikita, biglaang pagsiklab ng inspirasyon. Inaayos nila ang iyong enerhiya upang sumabay sa enerhiya ng kasaganahan. Ginagawa kang isang magnet para sa lahat ng matagal mo nang hinahangad. Ngunit narito ang lihim, tanging yaong mga mulat, bukas, at may tapang na sumulong lamang ang makakatanggap ng buo sa mga handog ng mga pagbabagong ito. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ngayon, higit kailanman, na makinig ka ng mabuti sa mga palatandaan, sa mga marahang pagtulak ng kapalaran, at sa iyong panloob na kaalaman na may isang hindi kapani-paniwalang bagay na paparating. Hindi lang basta gumagalaw ang uniberso sa paligid mo. Gumagalaw ito para sa'yo. At ikaw, Taurus, ay malapit nang maranasan ang iyong sandali, ang iyong jackpot, sa isang paraang mag-iiwan sa iyo ng walang imik sa pagkamangha. Bakit espesyal ang Taurus sa pagbabagong ito, Taurus? Hindi ka lang basta isa sa mga nilalang na nadadala ng alon ng kosmikong pagbabago na ito. Ikaw ang angkla, ang matatag na kamay na pinagkakatiwalaan ng uniberso upang dalhin ang enerhiyang ito ng may biyaya, lakas at layunin. May dahilan kung bakit sa'yo ngayon ina-activate ang jackpot moment na ito at hindi noong mas maaga. Ito ay dahil sa ngayon mo lamang lubusang naging ikaw ang bersyon ng sarili mong kayang hawakan ang mga biyayang paparating. Sa loob ng maraming taon, naglakad ka sa isang landas na madalas hindi nauunawaan ng iba.
Nanatili kang matiisin habang ang iba'y nagmamadali. Nanatili kang tapat habang ang iba'y sumusuko. Tahimik kang bumuo nang hindi humihingi ng papuri o pagkilala. Sa isang mundong obsessed sa instant na kasiyahan, Taurus, isinabuhay mo ang walang hanggang lakas ng pagtitiyaga. At ngayon, pinaparangalan ng uniberso ang iyong sagradong pagtitiis. Sa pananaw ng kosmiko, ang Taurus ay pinamumunuan ni Venus, ang planeta ng pag-ibig, kagandahan, at kasaganahan. Tinuturuan tayo ni Venus na ang tunay na kayamanan ay hindi lamang nasusukat sa bank account. Ito ay makikita sa isang buhay na puno ng kahulugan, koneksyon, at layunin. At ikaw, mahal na Taurus, ay matagal nang naghahanda para sa isang buhay na sumasalamin sa lahat ng ito. Ang paparating na kosmikong pagbabago ay natatanging nakaayon sa iyong makamundong enerhiya. Hindi ito basta-basta lilipas na swerte. Ito ay tungkol sa pangmatagalang pagtatag, sa pagbuo ng mga kayamanang magtatagal, at sa paglikha ng mga pundasyon na hahangaan ng marami sa darating na mga dekada. Ang iyong jackpot moment ay hindi lamang tungkol sa pagkuha ng panlabas na tagumpay. Ito ay tungkol sa pagiging isang bersyon ng iyong sarili na likas na humihila ng kayamanan, tagumpay, at malalim na kaligayahan. Kita mo, Taurus, habang ang ibang mga tanda ng zodiac ay maaaring makaranas ng mga panandaliang pagsabog ng swerte, ang iyong pagpapala ay magiging pangmatagalan. Ito ang uri ng kasaganaan na nag-uugat ng malalim sa lupa ng iyong buhay at patuloy na mamumulaklak sa paglipas ng panahon. Ito ang dahilan kung bakit ikaw ang pinili ng uniberso. Dahil alam nitong hindi mo aaksayahin ang mga biyayang ito. Alam nitong gagamitin mo sila ng may karunungan upang bumuo, mag-alaga, at lumikha ng kagandahan at seguridad hindi lamang para sa iyong sarili, kundi pati na rin sa lahat ng tao na maaabot ng iyong buhay. Napatunayan mo na ang iyong lakas sa bawat tahimik na laban na iyong pinagdaanan, sa bawat pagkakataong pinili mong maging tapat kaysa sumunod sa mga madaling daan. At sa bawat sandaling naniwala ka sa iyong sarili kahit pa may pagdududa ang mundo. Ngayon, ipapakita na sa iyo ng uniberso na hindi kailanman naging bulag sa iyong mga pagsisikap. Ito ay naghihintay lamang ng tamang sandali upang ilantad ang iyong tadhana. At ang sandaling iyon, Taurus, ay paparating na mas mabilis pa sa inaakala mo. Mga palatandaan na papalapit na ang iyong jackpot moment. Minsan, ang uniberso ay bumubulong muna bago ito umuugong. Bago ang isang malaking tagumpay, laging may maliliit, halos mahiwagang palatandaan, mga banayad na pahiwatig na ang kapalaran ay tahimik na inaayos ang sarili nito para sa iyong pabor.
Taurus, kung titingnan mong mabuti, mapapansin mong nagsisimula nang lumitaw ang mga palatandaang ito sa paligid mo. Lakbayin natin ang mga ito ng magkasama, parang mga bakas ng paa sa landas patungo sa iyong jackpot moment. Isang malalim na panloob na kapayapaan sa gitna ng kaguluhan, maaari mong mapansin na kahit magulo o hindi tiyak ang mundo sa paligid mo, unti-unting sumisibol ang isang nakakagulat na kapayapaan sa iyong kalooban. Hindi ito ang uri ng kapayapaan na dulot ng perpektong sitwasyon, kundi ang kapayapaang nagmumula sa malalim na kaalaman na ikaw ay nasa tamang lugar sa tamang panahon. Hindi aksidente ang kapayapaang ito. Ito ang iyong espiritu na umaayon sa parating na biyaya, nararamdaman na tapos na ang mahirap na bahagi at malapit na ang gantimpala. Ikalawang biglaang pagtatapos na parang hindi maiiwasan, maaaring may mga relasyon, trabaho, o sitwasyon na biglang natatapos. At ang kakaiba, hindi mo na ito kinakalaban. Sa halip na madurog, mayroong isang tahimik na pagtanggap at marahil ay may kasamang ginhawa. Ito ang uniberso na nililinis ang iyong paligid upang ihanda ka sa kung ano ang darating. Tandaan, ayaw ng kalikasan sa kawalan. Kapag may nawala, lumilikha ito ng banal na espasyo para sa mas mabuting bagay. Tatlo. Hindi inaasahang mga oportunidad na kumatok. Maaari mong mapansin ang mga biglaang imbitasyon, mga random na oportunidad, o mga pagkikitang tila walang pinanggalingan. Isang bagong ideya sa negosyo, isang di inaasahang pag-uusap sa isang makapangyarihang tao, o isang alok na hindi mo naman hinahanap, hindi ito mga aksidente. Ito ang uniberso na marahang nagtutulak sa'yo patungo sa pintuang nakalaan para sa'yo. Ang susi rito ay tiwala. Kapag may dumating na positibo at hindi inaasahan, huwag mong kwestiyonin ng labis. Damangin mo ito sa iyong puso at kung ito'y tumutugma sa iyo, sundan mo ito ng buong tapang. Ikaapat na pagkakaroon ng pagkahila. Patungo sa bagong landas, maaaring nakararamdam ka ng pagkabalisa nitong mga nakaraang araw, parang may hatak patungo sa isang bagong lungsod, bagong karera, o bagong bersyon ng iyong sarili. Hindi ito basta kaguluhan ng isip, ito ay gabay ng iyong intuisyon. Ang kosmikong pagbabago ay humihila sa iyo patungo sa mga lugar at taong makakapagbukas ng susunod na kabanata ng iyong paglalakbay. Pakinggan mo ang hatak na ito. Pahalagahan ito. Dinadala ka nito sa eksaktong lugar kung saan ka dapat naroroon. Panglimang pagdami ng mga synchronicities at makabuluhang pagkakataon.
Nakakakita ka ba ng paulit-ulit na numero tulad ng isang daan, labing isang, dalawang daan, dalawang daan, o walong daan, walong daan? Naririnig mo ba ang parehong kanta ng paulit-ulit o paulit-ulit na nakakatanggap ng parehong mensahe mula sa iba't ibang pinagmumulan? Ang mga synchronicities na ito ay mga mensahe mula sa universo. Para silang mga celestial na mumo ng tinapay na nagsasabing ikaw ay nasa tamang landas na ngayon. Bawat pagkakataon ay kumpirmasyon. Magpatuloy ka. Mas malapit ka na kaysa iniisip mo. Anim. Isang biglang pagsulpot ng kumpiyansa na hindi mo maipaliwanag. Kahit na tila walang malaking pagbabago sa labas, maaaring nararamdaman mo ang isang pagtaas ng kumpiyansa sa iyong loob. Isang matinding pakiramdam na mayroong kamangha-manghang paparating. Maaaring magising ka na may mas maraming enerhiya, mas malakas na layunin, o isang pakiramdam na handa na sa isang bagay na malaki kahit hindi mo pa ito nakikita. Pagkatiwalaan mo ang pakiramdam na ito. Ito ang iyong kaluluwa na naghahanda para sa pagdating ng iyong jackpot moment. Ikapitong maliliit na panalo na bumubuo ng momentum. Bago dumating ang pangunahing biyaya, madalas nagpapadala ang universo ng maliliit na tagumpay upang patibayin ang iyong paniniwala. Isang hindi inaasahang refund, isang maliit na promosyon, papuri mula sa isang estranghero, isang suwerte sa proyekto. Ang mga maliliit na panalong ito ay mga bulong ng universo na nagsasabing, ito pa lamang ang simula. Magpatuloy ka. Bawat munting biyaya ay unti-unting iniipon, naghahanda na maging isang hindi mapipigilang pag-ulan ng kasaganahan. Mahal na Taurus, kung nakakaranas ka man ng isa o dalawa lamang sa mga palatandaang ito, tandaan mo. Ang iyong jackpot moment ay hindi na isang malayong pangarap. Ito ay gumagalaw na. Inaayos ng universo ang bawat detalye sa likod ng mga eksena, hinuhubog ang isang himalang eksaktong ginawa para sa'yo. Manatiling gising, manatiling handa, at higit sa lahat, manatiling bukas na tanggapin ang lahat ng matagal mo nang ipinagdarasal dahil papalapit na ito sa'yo. Ano ang dapat gawin ng Taurus upang ganap na ma-activate ang iyong jackpot moment, Taurus? Ang malaman na malapit na ang iyong jackpot moment ay makapangyarihan. Ngunit ang tunay na pag-activate nito, ang buong pagyakap sa iyong kapalaran, ay nangangailangan ng mas higit pa. Tiwala, tapang, at tamang aksyon.
Maaaring ihanda ng uniberso ang entablado, pero ikaw ang kailangang lumakad dito. Tuklasin natin ang mga magagandang hakbang na maaari mong gawin upang ganap mong mabuksan ang pintuan ng mga himalang nakalaan para sa iyo. Unang, pagkatiwalaan ang iyong mga panloob na gabay. Ngayon, ang iyong intuisyon ay mas makapangyarihan kaysa dati. Maaari kang makaramdam ng mga banayad na gabay, isang pagnanais na tawagan ng isang tao, mag-apply sa isang trabaho, magsimula ng bagong proyekto, o bumiyahe sa isang bagong lugar. Hindi ito mga random na damdamin. Ito ay mga bulong mula sa iyong higher self, ginagabayan ka patungo sa iyong jackpot moment. Huwag mo silang labis na pag-isipan. Huwag hayaang lamunin sila ng takot o pagdududa. Pakinggan mo sila. Pahalagahan sila. Dahil minsan, ang pinakamaliit na hakbang ang nagbubukas ng pinakadakilang tagumpay. Dalawang tumanggap ng bagong oportunidad kahit nakakatakot ito madalas. Ang pinakamalalaking biyaya ay nasa labas lamang ng ating comfort zone. Kapag may bagong oportunidad na kumatok, natural lamang ang makaramdam ng takot. Handa na ba ako? Paano kung mabigo ako? Baka itanong mo sa iyong sarili. Ngunit narito ang katotohanan. Hindi ipapakita ng uniberso ang oportunidad kung hindi ka pa handa. Mas kilala ka ng uniberso kaysa sa pagkakakilala mo sa iyong sarili. Alam nito ang iyong lakas, ang iyong mga biyaya, at ang iyong kakayahang magsikap. Kaya kapag may bagong pintuang bumukas, kahit nakakatakot, sabihan mo itong oo. Magtiwala na darating ang mga kakayahan, mga resources, at suporta sa sandaling humakbang ka. Tatlong bitawan ang hindi na nakakatulong. Habang lumalapit ang kosmikong pagbabago, may mga bahagi ng iyong lumang buhay na maaaring hindi na akma sa iyo. Mga lumang takot, lumang relasyon, lumang mga pananaw. Isipin mong umaakyat ka sa bundok habang pasan ang isang mabigat na bag na puno ng mga bato. Bubagal ka, mahihirapan, o baka hindi ka na umusad. Ganoon din sa iyong enerhiya. Kung gaano kagaan ang iyong dalahin, ganoon ka rin kabilis makakaakyat. Tahimik kang magmuni-muni at tanungin ang sarili, ano ang patuloy kong kinakapitan na hindi ko na kailangan? At pagkatapos, may pagmamahal at pasasalamat, bitawan mo ito. Ikaapat na ituon ang pansin sa pasasalamat araw-araw. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang magneto. Sinasabi nito sa uniberso, Nakikita ko ang mga biyayang ibinigay mo at handa na akong tumanggap pa. Bago pa dumating ng buo ang iyong jackpot moment, ipagdiwang mo na ang maliliit na milagro. Isang ngiti mula sa isang estranghero. Isang hindi inaasahang tseke. Isang pakiramdam ng pag-asa paggising sa umaga. Bawat akto ng pasasalamat ay nagpapalawak ng iyong enerhiya, ginagawa kang mas akma sa kasaganahang dumarating sa iyong buhay. Magsimula ng isang simpleng ritual. Tuwing gabi, isulat mo ang tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo. Panoorin kung gaano kabilis magbabago ang iyong buhay. I-visualize ang iyong jackpot moment ng may damdamin. Tumutugon ang universo sa vibration, at walang mas mabilis na nakakataas sa vibration kaysa sa pagdamdam na mayroon ka na ng iyong pinapangarap. Araw-araw, maglaan ng ilang minutong katahimikan upang i-visualize ang iyong jackpot moment. Damhin ang kasiyahang bumubukal sa iyong puso. Isipin mo ang pagtanggap ng magandang balita, ang paghawak sa mga susi, ang pagpirma ng kontrata, ang pagdiriwang kasama ang mga mahal sa buhay. Lasapin ang kalayaan, ang pananabik, ang kaginhawaan. Habang mas totoo itong nararamdaman sa loob mo, mas mabilis itong magmamanifest sa labas mo. Ika-anim, maging matiyaga, ngunit manatiling umaasa. May banayad na sayaw sa pagitan ng pasensya at ng pag-asa. Ang pasensya ay nagsasabing, tiwala ako sa tamang oras. Ang pag-asa naman ay nagsasabing, alam kong darating ito. Panghawakan mo ang dalawa sa iyong puso. Magtiwala na kahit hindi mo pa makita ang resulta, ang universo ay walang tigil na kumikilos para sa iyo. Patuloy kang kumilos. Patuloy kang maniwala. At tandaan mo, ang iyong pananampalataya ang tulay sa pagitan ng kung nasaan ka ngayon at ng kung saan ka nakatakdang makarating. Taurus, ang universo ay naghahanda ng ipagkaloob sa iyo ang isang bihirang regalo. Ngunit kailangan nitong makita kang handa, bukas ang puso, matapang, at nakaayon. Matagal mo nang hinintay ito. Tahimik kang lumaban, malalim kang umibig, at buong tapang kang nangarap. Ngayon, panahon na para tumanggap. At kapag dumating ang iyong jackpot moment, hindi ito magiging isang sorpresa. Pakiramdam mo, ito ang pinakanatural na bagay sa mundo dahil sa kaibuturan ng iyong pagkatao, palagi mong alam na ito ay nakalaan para sa iyo. Ang emosyonal na paglalakbay na darating. Ano ang maaaring asahan ng Taurus? Pagkatapos ng pagbabago, isipin mong nakatayo ka sa tuktok ng isang bundok sa pagsikat ng araw. Taurus, ang mahabang gabi ay sa wakas natapos na, at ang unang gintong sinag ay dumadampi sa iyong mukha, dala ang init at pangako. Ganito ang pakiramdam ng buhay pagkatapos ng kosmikong pagbabago.
Sa napakatagal na panahon, dala mo ang mga pasaning hindi naman talaga sa'yo. Tahimik mong pinasan ang mga responsibilidad, kadalasan ng walang pagkilala o palakpakan. Patuloy kang lumakad kahit ang daan ay malungkot at madilim. At ngayon, sa unang pagkakataon matapos ang tila walang katapusang paglalakbay, muli mong mararamdaman ang pagiging magaan. Sa damdamin, isang malaking bigat ang mararamdamang inalis mula sa iyong mga balikat. Ang mga tahimik mong laban ay unti-unting magkakaroon ng kahulugan. Makikita mo na ang bawat pagkabigo, bawat pagkaantala, bawat sandaling puno ng sakit ay lihim na inihanay ka sa isang bagay na higit pa sa iyong inakala. Isa sa mga unang pagbabagong mapapansin mo ay ang malalim na panloob na kapayapaan. Isang kapayapaan na hindi nakabatay sa panlabas na kalagayan. Ito ay dadaloy mula sa iyong kaibuturan, isang matatag na kaalaman na ikaw ay naroroon sa eksaktong lugar kung saan ka dapat naroroon. Mararamdaman mo rin ang muling pag-usbong ng mga bagong hangarin. Ang mga pasyon na matagal nang natabo na ng takot o pagkapagod ay muling magigising. Mangangarap ka ng mas malaki, iibig ng mas malalim, at kikilos sa mundo ng may bagong pagkamangha. Sa halip na kwestiyonin ang iyong halaga, maglalakad ka ng may tahimik na kumpiyansa. Alam mo sa iyong puso na sapat ka at palagi kang naging sapat. Sa pananalapi, ang mga oportunidad ay tila kusa nang darating. Trabaho, promosyon, pamumuhunan, o mga biglaang suwerte, lilitaw ang mga ito ng madali. Para bang inihain mismo ng uniberso sa isang pilak na bandehado. Ngunit hindi mo ito mararamdaman bilang isang swerte. Pakiramdam mo, ito ang pinakanatural na gantimpala para sa isang kaluluwang hindi kailanman sumuko. Sa espiritual na aspeto, lalalim ang iyong koneksyon sa uniberso. Makakakita ka ng mga palatandaan sa lahat ng dako, sa mga panaginip, sa mga usapan, sa mga kantang maririnig mo sa radyo, mga paalala na ikaw ay ginagabayan, minamahal, at ipinagdiriwang ng higit pa sa iyong maiisip. Ito ang panahon kung kailan ang mga luhang ipinagtagpi mo sa katahimikan ay magiging tawanan na kasama ang mga mahal mo sa buhay. Kung saan ang mga gabing walang tulog dahil sa pag-aalala ay mapapalitan ng mga gabi ng tahimik na pasasalamat. Kung saan ang mga pangarap na minsan mong ibinulong ay aawitin na ng hangin, pinupuno ang iyong buhay ng mahika. Taurus, pagkatapos ng pagbabagong ito, hindi lang basta magbabago ang anyo ng iyong buhay. Magbabago rin ang pakiramdam mo. Babangon ka bawat araw na may matibay na kaalaman. Ito na ang buhay na minsan ko lamang pinangarap. At tunay nga, isa sa buhay mo ito. Pagsasara, inspirasyonal at emosyonal.
Taurus, matiyagang naghihintay ang iyong kapalaran para sa iyo. Tahimik nitong pinanood ang iyong paglago sa gitna ng mga panahon ng sakit at pagtitiis, sa mga taon kung saan ibinigay mo ang iyong pinakamahusay kahit hindi mo agad nakita ang bunga. Ngunit ang lahat ng iyong tahimik na lakas, lahat ng iyong hindi nakikitang pananampalataya ay hindi kailanman hindi pinansin. Matagal nang inihahanda ng uniberso ang isang bagay na pambihira para sa iyo, hindi basta isang random na swerte, kundi isang banal na pagsasaayos ng mga biyaya, partikular na idinisenyo para sa iyong kaluluwa. At ngayon, sa pagdating ng kosmikong pagbabagong ito, bumubukas na ang mga pintuan. Hindi ka basta humahakbang sa isang swerte. Humahakbang ka sa katuparan ng tibay, pagtitiis, at hindi matinag na paniniwala ng iyong kaluluwa. Bawat luhang iyong ibinuhos sa katahimikan ay siyang nagdilig sa mga binhi ng mga himalang malapit ng mamulaklak sa iyong buhay. Habang sumusulong ka, itaas mo ang iyong ulo, Taurus. Lumakad ka papasok sa bagong yugto ng iyong buhay na may bukas na puso at walang takot na espiritu. Ikaw ay nilikha para sa kasaganahang ito. Ikaw ay nilikha para sa tagumpay na ito. At kapag dumating na ang iyong jackpot moment, kapag dumating na ang tawag, kapag dumapo na ang oportunidad, kapag bumukas na ang pintuan, hindi ka mabibigla. Mararamdaman mong handa ka. Ngumiti ka at sabihin sa iyong sarili, "Siyempre, nakalaan talaga ito para sa akin." Kaya manatiling bukas ang iyong puso. Manatiling umaasa ang iyong espiritu. Ang mga hangin ng kapalaran ay unti-unti nang umiikot pabor sa iyo. At tandaan, ito ay hindi lang basta isang bagong kabanata. Ito ay isang ganap na bagong aklat. Isinulat ng iyong pananampalataya, nilagdaan ng uniberso, at tinataka ng pangakong ang para sa iyo ay hindi kailanman mawawala. Ang iyong jackpot moment ay hindi na isang malayong pangarap. Narito na ito. Nangyayari na ito. At ito ay lubos na iyo, Taurus. Ihanda mo ang iyong sarili na tanggapin ito ng buong puso at may pasasalamat. Ang iyong panahon ng kasaganahan ay sa wakas nagsimula na.